Pinakamahabang traffic sa China inabot ng 100 kilometers. Mga motorista na-stuck sa loob ng 12 araw. Ang maipit pa nga lang sa traffic sa loob ng 5 minuto ay kayang-kaya ng painitin ang ulo mo. Pero papaano kung napabilang ka sa mga motorista o commuter na naipit sa nangyaring traffic noon sa China na tumagal lang naman ng 12 araw? May magagawa ka pa ba? Kung bakit at paano ito nangyari? Ito. Agosto noong 2010 nang magkaroon ng maintenance construction sa isang lugar sa China na inasaang matatapos pagdating ng September. Bukod sa traffic at mga dumaraang sasakyan sa China, National Highway 110, sumabay pa ang mga trucks na may mga sakay na construction materials na siyang nagresulta sa matinding trapiko na umabot ng 100 kilometro. Isa pa man din ang Highway 110 sa mga ruta na maaring daanan patungo sa kapital ng bansa. Katulad ng tipikal na heavy traffic na nararanasan natin, nagresulta rin ito sa pagpapalitan ng busina ng mga motorista. Sa sobrang bagal ng usad ng mga sasakyan, hindi na nila namalayan na halos 2 linggo na silang nakatenga. Ang mga residente na naninirahan malapit sa kalsada, sinamantala at pinagkakitaan ng trapiko at nagbenta sa mga na-stuck na motorista na mga pagkain na doble-doble ang patong. Samantala, ang trapiko na inabot ng 12 araw, binansagang worst traffic jam sa history ng China. Kung ikaw ang naipit sa heavy traffic na ito, papatusin mo din ba ang mga doble presyong mga ibinibentang pagkain?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.